So yung what's up mga Lodi, yan for today's video namalengke nga pala ako dito sa bilihan ng mga seafood. So ayan, so ang daming isda mga Lodi, pero ang nabili ko lang dito ay yung palikpik ng salmon. Yun, 3 kilo noon mga Lodi, sakto. Hanggang Tuesday yan, hanggang Tuesday na pang-ulam yan, 3 kilong palikpik ng salmon. Tapos bumili rin ako ng ulo ng salmon, yan. Tatlong piraso lang mga Lodi. Ang lalaki kasi nung gahit ng salmon, so tatlong piraso lang yung aking binili. Tapos, binili ko pa rin dito sa Seafood Area ito yung sugpo, hipon, kumbaga pasayan. Yan, 1 kilo lang ng pasayan binili ko. Sakto lang pang na, ang tawag dito, butter shrimp. Yan. Paborito kasi ni Mrs. yan eh. At syempre siya magluluto niyan, mga Lodi. Alright. So, bumili rin ako ng 1 kilong octopus, baby octopus. Yan, squid. Yan. So, binili ko ito ay ulo ng salmon, palikpik ng salmon, hipon, at saka yung squid. Bibilhin ko sana mga Lodi yung pansigang, no? Masarap yung pansigang, yung malapad. Hindi ko alam kung anong tawag doon sa ganong isda. Mga Lodi. <clears throat> Ayun pala, wait pala, sa'yo pala, may pangalan, nakalimutan ko. Yan, bumili na nga pala rin ako mga Lodi ng dindong, yan, at saka kangkong. Tapos, bawang, yan. That time, nagbabayad na ako mga Lodi. Kasi dyan, babayaran mismo sa counter na yan. Tapos yung ibang item mismo sa cashier. Sa ibang counter. Yun. Yun pala, may mga pangalan pala nakalimutan ko. Yung pala, ano yun? Sparade Farm, Turkey, Self-Pem. Di ko alam kung alin dun yun mga Lodi, yung malapad. Pero masarap yung sinigang. Nakatikim na akong ganyan nung nasa Oman to mga Lodi. Yan, <laughs> alright. So ayan, may dahon pa ng kangkong. Nakikita niyo naman yung dahon ng kangkong mga Lodi. Ang sarap talaga niyang pansigang. Alright. So this time ako ayan, nagbabayad na dito sa counter. Alam niyo naman pag Friday, mahirap. Pag Friday talaga masarap ang seafoods. <laughs> Hindi kasi that time, available yung ganyan seafood. Meron na specific day. Alright mga Lodi, so ito. Sabi ni Mrs. kaya siyempre magsisigang ako, kangkong lang ang binili ko, kaya babalik ulit ako sa bilihan ng gulay para bumili ng okra at saka yung siling pangsigang. Yun, yung mahaba. Mahabang siling pangsigang mga Lodi. Yan, nandito ako sa gulay, no? Mga kawan, mga gulay. Kasi malamig. Hindi mo na kailangan ilagay sa loob ng ref, lalo ngayon. Pag winter na. So, sa labas na. Yan. So, ayun mga Lodi, nakatapos na nga pala ako. Ito.
Adobo na pusit. Alright? Yan. Ayan pala, pwede palang ganun eh. Oh, ayan oh, adobo. Oh. Iigahin lang yan mga lodi. And then, yun na. Aling sinigang. <laughs> Sinigang.
Thanks for watching.